Ang pagpapalit ng kadena ay may basihan ba o ito ay sadyang pinapalitan kasi marami kang pera? Halika at panoorin mo ang video na ito. So ayan mga kapartner, nandini na naman tayo sa ating channel. Ang makikita nyo dito ay isang kadena. Tama ka sa iyong narinig kapartner, meron tayong kadena na bagong nabili. Ito ay may tatak na Takasago Motorcycle Chain. Ayan siya. Bubuksan natin ito. Ayan, nakalagay pa Japan quality. four hundred fifty lang siya. Murang-mura lang po ito. Kung makikita nyo, mayroong nakalagay dyan na four twenty-eight H tapos one twenty L. Ibig sabihin, yung one twenty L length, yung haba niya. Tapos ito naman yung four hundred twenty-eight H. Ibig sabihin yan, heavy duty. Pagka walang H, ibig sabihin light lang, hindi siya pang heavy duty. Ayan. Bubuksan natin para makita natin. Ayan mga kapartner, ito na yung itsura niya. Meron siyang ano, parang may langis-langis. Ah, may kaunting langis lang yan. Para siguro hindi siya kakalawangin. Ayan. Ayan nakalagay oh. Heavy duty. Tapos ito naman yung lock niya. Sa lock naman kapartner ay hindi ako naglalagay ng lock. Kumbaga nasa isang grupo kayo, marami kayo, para hindi ka makaabala sa iba. Ganito ang gagawin mo kapartner. Itong lock na ito, huwag mong ikabit ngayon dito. Ito ay dadalhin mo sa iyong biyahe. Kasi ito madali itong nababali. Para humaba yung kadena mo, yung buhay ng kadena mo, huwag mo itong ikabit. Kasi ito madalas nababali. Ito. Tsaka ito. Nababali yan. O kaya ito. Kaya mas mainam na huwag mong ikabit.
Mas mahaba ang oras pagka ito ay kinabit mo tapos naputol, mas mahaba ang abala sa iyong mga kasamahan. Kaya ako hindi ko ito kinakabit. Ito ay dala-dala ko sa biyahe. Kasi mas mainam ito pagka dala-dala mo ito. Kumbaga, less yung oras na abala. Makakaalis kayo agad dahil madali mo siyang naikabit. Naputol man ito, magdugtong ka man, ang idudugtong mo dito lang, halimbawa dito na putol, ang idudugtong mo lang dito, kaya isang kabitan lang dito, tsaka sabay ganito. Di sandali lang kayo, makakaalis na kayo agad. Hindi ka pa nakakaabala sa mga kasamahan mo. Alam naman natin ito na mahaba kasi ang haba niya ay one twenty length. Tiyak magputol tayo nito mamaya doon sa ating motor pagka ikinabit na natin. Tapos meron din tayong na-order sa online, one hundred twenty-five chain cutter. Kailangan mayroon ka nito. Halimbawa sa biyahe ka, kailangan dala-dala mo ito para mayroon kang chain cutter pag halimbawa naputulan ka. Tapos mayroon pa siyang reserba. Maganda itong ganito ka partner kasi uh, mayroon siyang spring sa loob. Makikita natin dyan na mayroon siyang spring tapos mayroong bulitas na maliit. Ayan o, may bulitas siya. Kasi yung nakadirect, yung unay, hindi po maganda yon. Kasi nababali po yun pagka napwersa, pagka pinihit nyo, ayan. Meron siyang spring sa loob. Pag umorder kayo sa online o kaya bumili kayo doon sa labas, ganito ang bibili nyo. Mas maganda ito. Yung ganitong chain cutter.
Mas matibay ito kaysa isa. Yung, yung isa kasi meron dito, nakakonect dito yan. Kumbaga nakasol, nakasolid siya dito. Ah, ganyan. Pagka napirsa naman yan, halimbawa nakaganyan siya. Pag napirsa nyo ng pihit, ito nababali. Kaya mas maganda itong nakahiwalay. Maganda siya kasi merong reserba siya mga kapartner. Ganito ang dadalhin nyo pagka nasa ride kayo. Ito naman yung handle niya. Yan. Ang pagpapalit ng kadena ay may basyan ba? O ito ay sadyang pinapalitan kasi marami kang pera? So kung ganun, nagsasayang ka ng pera kahit na hindi naman kailangan palitan. So ang lahat, meron talagang basihan, kaya mo ito papalitan. Dito ay ipapaliwanag ko ang lahat para sa ating kaalaman. Ang lahat ay nasisira. Ang lahat ay nabubulok. Ang lahat ay kumukupas. Kagaya noong kayo pa. Halika at panoorin mo ang video na ito dahil dito malalaman mo ang lahat.
Mga kapartner, ito yung sinasabi ko kanina na meron tayong basihan o mga palatandaan. Kaya kailangan na natin ito palitan. Tingnan natin yung roller guide niya. Igaganon mo lang yung daliri mo. Dito mo malalaman na ang roller guide ay lumuluwag na. Ayan. Tumutunog na siya. Maingay na siya. At ito, hindi na siya lapat. Tingnan natin, ah. Hindi na siya nakalapat. Dapat nakalapat yan. Hmm.
Kaya kailangan na natin magpalit ng kadena. At ito kapartner, mayroon na siyang tama. Ayan, may mga tama na siya. Yung kulay puti na yan, oh. Tumatama yan doon sa sprocket. Ang sukat naman ng sprocket natin ay forty-two. Tapos yung engine sprocket ay fourteen. Ito po yung original niya na sprocket. Original pa po yan. Madali lang naman ito tanggalin pagka mayroon kang chain cutter. Ayan na siya, oh. Natanggal na natin. Ganito ang gagawin natin kapartner. Lalagyan natin ng lock muna dito for temporary para hindi na natin mabubuksan yung cover doon. Idudugtong lang natin. Ito yung pinakalock niya, pero hindi natin ito ikakabit mamaya. For temporary lang po ito. Ayan. Para hindi na tayo magbubukas ng cover. So ayan mga kapartner, medyo maiksi. Hindi siya abot. Kaya mag-a-adjust tayo. Kulang yung one twenty length. Yung haba niya, yung one twenty kulang. Kaya iurong natin yung sprocket dito. Pasok natin. Yan mga kapartner, naipasok na natin. Ito kapartner, ang pagkabit nito ay hindi minamadali. Para pulido yung kabit nyo. Huwag ka magmamadali. Yan na, naipasok na natin.
Ayan. Pasok na pasok. Ayan mga kapartner, medyo okay na yung kadena natin. Okay na ito. thirty millimeters. Ayan. Tamang-tama na yan para sa kanya. Hindi gaano maluwag at hindi gaano masikip. Normal lang siya. Meron namang nakalagay dyan na manual. Ayan. thirty millimeters. Ayan. one and one fourth inches. Preplay. Makikita na natin dito na masikip na siya. Talagang salpak na salpak. Kanina umaangat. Kasi naglulos na kasi yung kadena na yon. Ngayon, ayan o, hindi mo na makikita na nakaangat. Tapos yung preplay niya, okay na. Tapos ito ka-partner, pwede kayo magputol dito para gagawing reserba. Itong luma na to. Putol kayo dyan, mga isang dangkal, babaunin nyo sa biyahe nyo. At ito naman yung pinutol natin doon sa bago. Putol tayo ng isa. Tapos ito naman yung lock niya. Paulitin ko ka-partner, hindi tayo nagkabit ng lock dyan. Para mahaba yung buhay ng kadena natin. Ito yung babaunin natin sa ating biyahe. Kalimbawa naputulan ka, ito yung idudugtong mo at ito naman yung ilalagay mong lock. Hindi na tayo nagbukas kanina dyan ng cover sa engine sprocket. Dinugtong lang natin dito kanina sa kanyang uh, lock. So ayan mga kapartner, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa ating mga bagong uploads. Shout out nga pala kay Labords T V tsaka kay Boss Fred T V sa ating masuging taga-subaybay. So ayan mga kapartner, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat sa mga subscriber. Peace out!